So, hi guys! This is my second video para sa pagkuha ng passport renewal. So, medyo naguluhan yata kayo sa aking unang video about sa how do I get my passport. So, iisa-isahin ko na lang ho ang aking video para mas magets ho ninyo. So, ako ho bilang isang dating OFW ay kailangan ng mag-renew ng passport. Ang akin lang hong requirements ay yung old passport ko. Ayan. Ang aking old passport. So, yan lang ho ang aking requirements. Pero naghanda ho ako ng birth certificate, PSA, Xerox copy ng front view ng aking passport, voter certification, and national ID with Xerox copy. Ang hiningi lang po sa akin ay Xerox copy ng PSA ko at Xerox copy ng front page ng passport. So, yun lang ho yung hiningi. Yun lang ho ang hiningi sa akin bilang isa ho akong renewal at dating isang OFW na nakalabas nga ng bansa. Sa asawa ko naman ho, para ho to sa mga renew na passport. Gagawa na lang ho ulit ako ng second video or third video para sa adult, first timer at minor, para mas magets niyo ho ang aking video. Para naman ho sa asawa ko na renewal din pero hindi ho nakalabas ng bansa. Ang kanya lang din hong inihanda na ID, I mean yung inihanda niyang requirement sa pagkuha ng passport ay ano lang ho, voter certification din po. Tapos yung old passport po niya, front page, pina-xerox. Tapos national ID at anong tawag nito? Passport, national ID, PSA birth certificate, ano pa ba yung isa? Basta yun <laughs> lang yung hinanda niya. Iano ko na lang ho dito. So, Xerox copy lang din po ang kinuha sa kanya. So, sana ho, at saka nga pala, kung magkano yung labas na gastos namin sa pagkuha ng passport. Ang aming nabayaran sa pagkuha ng passport. Kasi ho, kung naka-online appointment na po kayo at para babayaran nyo or ma-confirm nyo ang inyong online appointment ng passport, eh magsisend ho kayo or magbabayad ho kayo through GCash or bank account or bayad center. Yan. So, nagbayad ho kami sa bayad center. May 950 lang, at a regular price lang ho ang aming kinuha sa pagkuha ng passport. So, 950 lang po yun. Dalawa ho kasi yung pagpipilian eh. Regular at saka yung isa is yung parang mas mabilis mong makuha. So, ang sa amin lang is regular. Hindi naman kami nagmamadali. <laughs> So, regular lang 950. Tapos, additional 50 pesos. Total ho nun is 1,000.
May babayaran kayo sa pinakalas ng inyong passport. Tatanungin kayo kung regular or yung mabilis, gano'n, mabilis o ano, <laughs> hindi ko kasi alam yung tamang term doon. Nakalimutan ko na. <laughs> So, ang binayaran lang namin doon is yung ano lang, mura lang din, 150, i-deliver na yun dito sa amin. August 31 kami kumuha ng aming passport. So, marireceive namin ang passport namin September 14 to 17. So, nagbayad lang ho kami ng 150 noon. So, syempre, mas inano na lang namin na magbayad kaysa ang tawag nito yung pupunta ka pa para kunin. Kasi, ano eh, malayo eh. Taga Montalban ho kami at ang aming appointment ng passport is sa ano pa, sa DFA Aseana, sa main branch ng DFA sa Aseana nga. So, hindi na ho kami nag ano na pumunta pa ulit doon dahil mahal nga rin sa pamasahe. So, ilan na lang namin na magpa-deliver na lang. So, yun nga yung babayaran is 150. So, 1,000 plus 150 dun sa delivery fee. Ano siya? So, total is 1,150. So, kung gusto nyo mas mabilis, syempre mas mahal ang inyong babayaran. Ganun lang ho yun. Pagpipilian naman ho kayo. So, sana may nag-gets kayo sa aking vlog for this video para sa part 2 ng <laughs> ano, how do I get my passport for renewal na nakalabas ng bansa at para sa renewal ng hindi nakalabas ng bansa. So, hanggang dito na lang ang video na to. Sana nakatulong. Bye-bye!